May isang kemikal sa katawan natin na kasing halaga ng oxygen, pero halos walang nakakaalam nito. Ang tawag dito ay nitric oxide o NO. At kapag kulang ka sa NO, unti-unting humihina ang katawan mo, kahit mukhang okay ka sa labas. Kaya tinatawag ito ng ilang mga doktor at eksperto na silent killer. Pag-uusapan natin sa video kung ano ito, paano ibalik, at ano ang mga sanhi ng pagbawas ng nitric oxide sa ating katawan. Ano ba ang nitric oxide? Ang nitric oxide ay isang gas na ginagawa mismo ng katawan natin. Maliit siya, pero kritikal kasi siya ang nagpapaluwag ng ugat para dumaloy ng maayos ang dugo. Tumutulong sa paggaling ng sugat, lalo na yung matagal nang hindi gumagaling, katulad ng taong may diabetes. Nagpapalakas ng memorya at utak. At para sa kalalakihan, mahalaga ito sa ereksyon at daloy ng dugo sa ari. Sa madaling salita, ang nitric oxide ay masasabing daloy ng buhay. Ayon sa mga pag-aaral, paglagpas mo ng 30 years old, halos 40% ng nitric oxide production mo ay nawawala. Hindi ito dahil may sakit ka. Normal ito habang tumatanda. Pero kung walang aksyon o napapabayaan, lalong bumababa pa ito habang tumatanda ka at pwedeng magdulot ng mga sumusunod: Alta presyon o high blood pressure, panghihina ng katawan, pagka-delay ng paggaling ng mga sugat, paglabo ng memorya o pag-iisip at erectile dysfunction, lalo na sa edad 40s at pataas. Pwede bang maibalik ito? Good news! Pwedeng pwede. Pero hindi siya kusang bumabalik. Kailangan mong tulungan ang katawan mong gumawa ng nitric oxide ulit. At natural lang ang paraan nito. Paano pataasin ang nitric oxide sa natural na paraan? Una, kumain ng gulay na may nitrate, gaya ng beets, spinach, arugula, mustasa at lettuce. Huwag puro karne lang sa ulam. Dagdagan ng mga berdeng gulay ang kinakain. Pangalawa, mag-ehersisyo, gaya ng walking, jogging, at kahit simpleng stretching. Mas gumagana ang blood vessels mo, mas maraming nitric oxide ang ginagawa ng katawan.
Pangatlo, gumamit ng tongue scraper. Huwag palaging magmumog ng matapang na mouthwash. May good bacteria sa dila na tumutulong gumawa ng nitric oxide. Kapag pinatay mo sila ng mouthwash, bababa rin ang NO level mo. Pang-apat, magpa-araw. Ang araw sa umaga na kahit 10 to 15 minutes lang, nakakatulong ito sa pag-produce ng nitric oxide sa balat. At ang panghuli, matulog ng sapat. Kapag kulang ka sa tulog, bumababa ang NO production ng katawan. Ano ang mga dapat iwasan o ano ang kalaban ng nitric oxide? Una, chronic stress. Kapag lagi kang stress, tumataas ang hormone na cortisol. Ang cortisol ay parang killer ng nitric oxide kasi pinapababa nito ang kakayahan ng katawan na gumawa ng NO. Kaya kung lagi kang pagod, puyat at stress, kahit healthy ang kinakain mo, hindi mo ma-maximize ang benefits. Pangalawa, junk food at sobrang alat. Kapag puro processed food, matatamis at maaalat ang diet mo, nagiging matigas at makipot ang mga blood vessels mo. Ang nitric oxide ay dapat magpapaluwag sa mga ugat. Pero kung barado na at makitid ang mga ito, walang epekto ang NO at mas kaunti rin ang nagagawa ng katawan. Halimbawa, isipin mo na lang ang masikip na tubo. Kahit anong tubig na ilagay mo, hindi na dumadaloy ng maayos ang tubig. 'Di ba? Pangatlo, malakas sa paggamit ng mouthwash na inaaraw-araw. Ito ang madalas na hindi alam ng tao. May good bacteria sa bibig natin, lalo na sa dila, na tumutulong mag-convert ng nitrate into nitric oxide. Ang nitrate ay galing sa gulay na ating kinakain. Kapag gumamit ka ng matapang na mouthwash araw-araw, lalo na yung may chlorhexidine o alcohol, pinapatay nito pati ang good bacteria. At ang panghuli, paninigarilyo at vaping. Ito ang pinakadirektang kalaban ng nitric oxide. Ang usok ng sigarilyo ay may mga chemical na sumisira sa blood vessels, particular doon sa lining ng ugat kung saan ginagawa ang nitric oxide. Bukod pa dyan, pinapatay din ng usok mismo ang nitric oxide na nandyan na sa katawan mo. Double whammy ika nga.
At kahit vaping lang, delikado rin pala ito. Kahit hindi ka naninigarilyo, ang vape juice at usok nito ay nagdudulot pa rin ng inflammation at oxidative stress sa katawan. Parehong nagpapababa ng nitric oxide. Kung gusto mong maayos ang daloy ng dugo mo, lakas ng katawan, at mabilis na paggaling ng sugat, itigil na ang yosi at vape. Tahimik lang ang nitric oxide, pero malaki ang epekto nito. Parang agimat ng katawan, tumutulong sa dugo, puso, utak, sugat at kalalakihan. Kung mapapabayaan ito, unti-unting hihina ang katawan, kaya dapat kumilos habang maaga. Hindi ito gamot, pero kung aalagaan ang katawan, kaya mong ibalik ang nitric oxide sa natural, mura at simpleng paraan.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.